Ang mga ibon.
Baka ang layo niyan, i-zoom mo kaya.
Bundok.
Katulong mo ang...
Ang mga ibon.
Umalis nga raw katulong, nag-iwan.
Sino magsasalita?
Atake ba?
Ako.
Oh.
Atake.
Ang mga ibon.
Kailangan pera eh.
Pangit mo.
Ay! Ano?
Ang.
Birthday!
Ang mga ibon na
Ang.
Ang?
lumilipad ay mahal ng Diyos, di kumukupas.
Mga.
Yun na lang.
Ang pangamo.
Mga.
Andy! Birthday!
Maganda.
Mga.
Sabihin mo ng mabilisan, akala niya siguro one
Ma?
Ang mga
word lang.
Bilisan mo!
ibon ay lumilipad.
Na lumilipad.
Ang mga ibon ay lumilipad.
Maduming ngipin.
Ang mga ibon na lumilipad.
Ako na nga!
Buhay mo!
Ako na. Okay. Isang mabagal.
Wala oh.
Bigyan tagay. Birthday.
Ang,
A.
Pag birthday, bigyan ng
ang,
Ang.
tagay.
mga,
Ang pa.
mga, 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 mga
Ang ba. Ang ma.
Ito ano yun,
ibon.
Ang pa.
Ang mga ibon na
Ang bahi mo. Ang
Andy!
lumilipad ay
Andy!
Andy!
mahal ng Diyos, di ko. <laughs>
ang baho ng sapatos mo.
Andy!
Ang mga, ang mga ibon na lumilipad
Ang pa.
Leo.
ay mahal ng Diyos, di kumukupas.
Ba't ang haba?
Hawak mo muna.
Baka wala pa yan, ha?
Sabi mo ko ano? Ang mga ibon,
Ah, ano nga yan, tago mo, delikado kay Marlene eh.
Ang panghip, ang panghapon.
Iyak siya, hindi makita yung pitaka eh.
ang mga ibon, ang mga ibon.
Wala, natabi lang, oo. Ah, gulo ng kwarto niya eh.
Ang ambon. Uy, Jing, ikaw nga. Try mo nga, ikaw.
Ang mga ibon na lumilipad ay mahal ng Diyos, di kumukupas.
Ilan yung pera niyan?
Mamaya ka na kasi mag-cellphone,
Ay, tingin ko, ano ko lang.
Ang haba naman!
nag-aalaro nga eh.
Ma, hindi mo ba alam yun?
Siya?
Kinakanta yun ng bata pa.
Bilisan mo na.
Hindi ka ata ano yun.
Ang. Ang.
Mga.
Pa.
Mga.
Ba.
Mga.
Ma.
Mga.
Na.
May tanglad pa.
Mga.
Meron pa.
Pa.
Mga.
Pa.
Mga.
Ma.
Ay, naglalaga rin, tanglad.
Nga.
Hmm.
Mga.
Ang ma.
Ano lang ano.
Ang.
Ang.
Mga.
Pra.
Mga.
Bla.
Atamba ka naman alas dos sa linggo, ano?
Mga.
Oo.
Ang pa.
Mga.
Ang ta. Ang ba.
Ang ma.
Lumba.
Ano daw? Mga.
Pagod sa trabaho.
Ang ba.
Mga. Ang mga.
Uy, bin
Ang mga ibon na lumilipad.
pinatay ang mga. Ang mga.
Ang daya, i-play mo.
Ibon.
Uy, pinapatay ni Alex.
Uy!
Ang mga ibon ay lumilipad.
Ano, tamang kain na tayo.
Ay mahal ng Diyos, di kumukupas.
Ay!
Ang mga ibon ay
Pinatay!
Na lumi, na, na, na. Ang mga ibon na.
tumitilabok.
<laughs> Tumitilabok.
Alex, huwag mong patayin na, na naririnig ko yung sinasabi nila eh.
Hindi ko pinapatay.
Ang mga ibon na lumilipad.
Nag-asawa na ba?
Ang mga ibon ay lumilipad
Na, na, na.
Di basta mag-aasawa yun.
sa
Ang mga i...
Magpapaawa pa naman yun.
Jing pa eh.
Pinapatay niya, naririnig kita.
Kahit na.
Ang mga ibon
Ang mga ibon,
Lalaki naman siya, kahit si Sinta, pwede pa siya eh.
na, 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 na,
ta, sa, la,
Ang haba naman kasi.
na, na, lumilipad ay mahal ng Diyos.
na, lumilipad, ay,
Di kumukupas. <laughs> Ano ba yan?
lumangoy.
Ang mga
Okay, ano pahulaan nyo ah.
Ang mga ibon na lumilipad ay,
ibon ay mahal ng Diyos. Di kumukupas.
Malakas kasi yung ano. Sabi yun ah. Malakas kasi yung ano.
ang mga ibon na lumilipad,
Sa simbahan yun ah.
Hindi, ibang reliyon yun.
Hindi, nung elementary kami, kuya, nakanta namin.
Pero sa simbahan yun.
ang mga ibon na lumilipad
Hindi Katoliko yun.
Ay mahal ng Diyos.
Simbahan.
Ah, sa ano yun?
Ay.
ay gumagalundong.
Born again.
Ay. Ay, mahal.
Born again nga.
Mahal.
Iba yung born
Ay mahal ng Diyos.
Di kumukupas.
again.
Ay mahal
May cross din ang born again.
Ng Diyos.
Oh, pero walang
Ng di
ng Diyos.
walang tao.
kumukupas.
Alo?
Hindi kumukupas.
Di.
May cross nga din sila.
Ano? Haba naman.
Tapos may banda. Tapos may banda sila, banda.
Oh.
Yan.
Ang mahalaga, nahulu, nahulaan mo, te.
Sige na
Oy,
Ang haba ng
na.
yan ba kinakanta sa mga
O sa atin, pag anong ikot to?
Ang haba ulit daya mo.
nakabilanggo, di ba? <laughs>